Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Maligayang pagdating sa ating paglalakbay sa nakakabighaning kasaysayan ng Boracay, isang tropikal na paraiso na may kwentong kasingyaman at sari-sari na mga malilinis nitong dalampasigan. Ngayon, tuklasin natin ang pagbabago ng isla mula sa sinaunang lupain ng mga Ati hanggang sa pagiging isang kilalang destinasyon ng mga turista sa buong mundo. Samahan ninyo po ako habang inilalahad natin ang mga suso ng nakaraan ng Boracay mula sa mga katutubong ugat nito hanggang sa mga impluwensyang Espanyol at saksihan kung paano naging isang mikrokosmo ng kasaysayan at kultura ng Pilipinas ang maliit na islang ito. Ang Boracay ay isang maliit na isla sa Pilipinas na kilala sa mga nakakabighaning puting buhanging dalampasigan at masiglang kultura. Narito ang isang pangkalahatang ideya ng kasaysayan at mga sikat na gawin dito. Ang Boracay ay orihinal na tinitirhan ng tribong Ati, isang katutubong pangkat na nanirahan sa isla ng libo-libong taon bago dumating ang mga Europeo. Ang mga Ati ay nagsasagawa ng isang pamumuhay na tinatawag na pangranso kung saan malayang naglilipat-lipat sa buong isla. Isang ulat noong 1905 ng Philippine Commission ang nagdokumento ng patuloy na presensya ng mga grupong Ati at tumandok sa isla. Ang mga Ati ay may genetic na kaugnayan sa iba pang mga grupong Negrito sa Pilipinas tulad ng mga Aeta ng Luzon, Batak ng Palawan, Agta ng Sierra Madre at Mamanwa ng Mindanao. Ang mga Ati ay tradisyonal na nanirahan sa mga baybayin at kagubatan ng Boracay, umaasa sa pangangaso, pangangalap at pangingisda para sa kanilang ikabubuhay. Itinuring ng mga Ati ang buong isla ng Boracay bilang kanilang lupang ninuno na may malalim na espiritual at kultural na koneksyon sa lupa. Ang mga Ati ay nagsasalita ng natatanging wikang tinatawag na Inate na may humigit kumulang 1,500 na tagapagsalita noong 1980. Ang mga Ati ay nagsasagawa ng isang uri ng animismo na kinasasangkutan ng mga espiritu ng kalikasan na nagbabantay sa mga ilog, dagat, langit at bundok, bagamat marami na rin ang tumatanggap ng Kristyanismo dahil sa patuloy na pakikisalamuha sa mga dayuhan.
Nang dumating ang mga Espanyol sa Pilipinas sa pamumuno ni Ferdinand Magellan noong 1521, ang Boracay ay may populasyon na humigit kumulang 100 katao na nagtatanim ng palay at nag-aalaga ng mga kambing. Ang pananakop ng Espanyol ay nagdala ng malalaking pagbabago na nagpapakilala ng mga Kristyanismo at aspeto ng kulturang Espanyol sa Pilipinas. Ang isla ay kilala sa mga Espanyol bilang Boracay. Nagsimulang sakupin ng mga Espanyol ang Pilipinas noong ika-16 na siglo. Ang Katolisismo ay naging pangunahing relihiyon sa Pilipinas. Ang mga Ati, ang mga katutubong nanirahan sa Boracay, ay tumatanggap ng Kristyanismo kasabay ng kanilang tradisyonal na animistang paniniwala dahil sa patuloy na pakikisalamuha sa mga dayuhan. Bagamat kilala ng mga mananakop ng Espanyol ang Boracay, hindi ito nagkaroon ng malalaking pananahan ng Espanyol dahil sa malayo nitong lokasyon. Ang panahon ng pananakop ng Espanyol ay nagkaroon ng malaking epekto sa pagmamay-ari ng lupa sa Pilipinas. Ito ay makikita sa mga kamakailang alitan sa lupa sa Boracay na nagpapaalala sa mga nakaraang hidwaan sa pagitan ng mga Katolikong relihiyosong orden at mga nangungupahan ng mga Pilipino noong panahon ng pananakop ng Espanyol. Ang pamana ng pananakop ng Espanyol ay makikita pa rin sa modernong kulturang Pilipino na lumilikha ng natatanging pagsasama ng mga katutubong impluwensya at Espanyol. Ito ay makikita sa mga taunang pagdiriwang tulad ng Ati-Atihan Festival na pinagsasama ang katutubong kultura ng Ati at mga elementong ipinakilala noong panahon ng pananakop ng Espanyol. Nagsimula silang magtanim ng niyog, mga puno ng prutas at iba pang halaman na nagtatakda ng halimbawa para sa mga pag-unlad ng agrikultura. Sumunod ang iba pang mga nanirahan na unti-unting kumalat ang pagtatanim at pag-unlad sa buong isla. Ang produksyon ng kopra at pangingisda ay naging pangunahing industriya sa Boracay. Noong 1970s, nagsimulang umunlad ang turismo habang itinayo ang mga pangunahing kalsada at tirahan. Ang isla ay naging sikat sa mga backpacker noong 1980s na humantong sa pagtatayo ng mas maraming bungalow, maliliit na inn at mga restauran. Noong 1978, idineklara ni Pangulong Ferdinand Marcos ang Boracay bilang isang tourist zone. Ang pagbaba ng presyo ng kopra at labis na pangingisda noong 1980s ay humikayat sa paglipat sa turismo bilang isang gawaing pang-ekonomiya.
Noong 1990s, ang mga dalampasigan ng Boracay ay kinilala bilang ilan sa mga pinakamahusay sa mundo. Ang isla ay pinakilala sa mga maraming travel magazine at TV show na nakakuha ng internasyonal na interes. Malaking pagpapabuti sa infrastruktura ang ginawa upang matugunan ang lumalaking bilang ng mga bisita. Ang Boracay ay patuloy na nakakuha ng mga parangal sa mga pandaigdigang survey at pagraranggo sa paglalakbay na lalong nagpapalakas ng popularidad nito. Noong 2018, pansamantalang isinara ng pamahalaan ng Pilipinas ang isla para sa rehabilitasyon ng kapaligiran. Muling binuksan ang isla noong Oktubre 2018 na may mga bagong regulasyon upang isulong ang sustainable na turismo at protektahan ang kapaligiran. Hanggang sa 2025, patuloy na binabalanse ng Boracay ang masiglang industriya ng turismo nito sa mga pagsisikap na mapanatili ang natural na kagandahan at kultural na pamana nito. Isang bolkanikong bato na may dambana ng Birheng Maria na maaaring puntahan sa oras ng low tide. Isang mas maliit at tahimik na dalampasigan na konektado sa White Beach sa pamamagitan ng isang footpath sa gilid ng talampas. Isang eco-adventure na destinasyon na may mga platform para sa cliff diving, swimming at snorkeling. Kilala para sa mga water sports tulad ng kiteboarding at windsurfing. Tuklasin ang mga kalapit na isla at dalampasigan tulad ng Puka Beach at Crystal Cove Island. Parasailing, jet skiing, banana boat rides, scuba diving, helmet diving, at paddleboarding. Tradisyonal na karanasan sa paglalayag lalo na sa paglubog ng araw. Isang kultural na atraksyon na nagpapakita ng lokal na pamana. Isang relihiyosong lugar para sa mga interesado sa lokal na pagsamba. Tuklasin ang natural na kagandahan ng isla, kabilang ang mga nakatagong talon at hiking trails. Tamasin ang tanyag na paglubog ng araw sa Boracay mula sa tubig. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay sa kasaysayan ng Boracay, naalala natin na ang islang ito ay higit pa sa isang puntahan lamang ng mga turista. Ito ay isang buhay na patotoo sa katatagan ng mga mamamayan nito, sa ganda ng pagsasanib ng mga kultura at sa patuloy sa pakikibaka upang balansehin ang pag-unlad at pangangalaga. Mula sa matandang ugnayan ng mga Ati sa lupain hanggang sa mga makabagong pagsisikap para sa sustainable na turismo, patuloy na umunlad ang kwento ng Boracay. Umasa po ako na ang video na ito ay nagpapalalim ng inyong pagpapahalaga sa mayamang pamana ng Boracay at sa mga hamon na kinakaharap nito sa 2025.
at sa mga susunod na taon. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at ibahagi ang inyong mga saloobin tungkol sa paglalakbay ng Boracay sa mga komento sa ibaba. Hanggang sa muli!